Guys, alam nyo ba kung ano itong nasa tabi ko? Ito yung halamang ratan. So yung uway sa Tagalog. Ito yung ginagawang mga upuan nung araw, ginagawang basket at kung ano-ano pa. Ayan. Ito ho'y mga magandang itanim sa mga harapan o likuran ng bahay ninyo. Pwede nyo itong gamitin para doon sa security ng inyong bahay. So, pwedeng hindi na kayo magbakod, ito yung ilalagay nyo. Makakatipid kayo. At the same time, meron siyang view sa bahay ninyo. Kasi oh, ayan oh. Ganyan siya. Huwag nyo lang palakihin. Mga ganyan kalaki. Alam nyo kung bakit? Kasi yung buong ano niya, pati dahon may tinik. Yung kanyang ano tawag ito, yung paklang o stem ng ano, ng kanyang dahon, may tinik din sa kanyang puno niya, pinakapunuan niya, may tinik din. Gusto niyo makita, no? Tingnan, ipakita ko sa inyo. So ayan guys, pakita ko sa inyo kung gaano siya ka tinik. Ayan oh. Ayan. Puro tinik yung kanyang ano stem diyan. Pati yung kanyang dahon. Ito, to, may mga tinik din to. Itong area to, nakita niya, yan. Yan. Tinik din yan, no? Yan. Pati ito ano to, magaspang din to. May tinik-tinik din, maliliit to. Ito mga dahon na yan, mga dahon na yan, may mga tinik-tinik din yan. So napakaganda siyang itanim bilang security plants doon sa bahay nyo. Magsisilbing security siya, no? Hindi basta makakatawid yung magnanakaw sa bahay nyo. Kita nyo, no? Ayan, no? Kita nyo yung tinik na yan. Ang dami niyan. Iwan ko lang <laughs> kung pa tanga-tanga yung ano, talagang injury yung kanyang abutin dyan, no? Kita nyo yan, no? Tapos yung malaki, mahaba na kasi to. Ito yung lumalaki. Humahaba to ng humahaba. Ayan, ah, yung malaki namin. Ang pangit na nga, gusto ko nang kunin kasi pangit siya. Ayan, humaba siya. Ayan, nakita nyo. Ayan, puro tinik, oh. Ayan. Ayan, pag tinanggal mo yan, makinis na. Ito na yung lalabas. Ayan na yung uway. Oh, ayan. Yan, puro tinik yan. Tanggalin natin yan. Oh, tutusok ka niyan. Talas pa naman, oh, tigas.
Haba na to guys, oh. Pakita sa inyo kung gaano nakahaba. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Puro tinik, oh. Oh. Talas yan. Oh. Ito, ganyan yung dahon, oh. Nakita nyo, puro tinik. Pati dito sa ibabaw, yung mga tinik yan. Oh. Ayan, kita nyo, no? Hindi masyado nyo makita. Ayan, may mga tinik din yan. Oh, ayan, oh. Pati leaves, may mga tinik. At saka ano to, medicinal plant din daw to. I-search nyo lang, research nyo lang kung saan ginagamit itong rattan as medicinal plants. No? Haba na, no? <laughs> Ang ganda niya rin tingnan, no? Pwede rin naman siyang pang view sa bahay ninyo, sa mga ano ninyo, farm or resort ninyo na kailangan nyo ng mga, hindi na kailangan ng bantayan lagi o barbed wire yung gamitin nyo. Ito na lang, oh, tanim nyo. So yan lang guys.